Ito yung mga naidagdag kong ikabit na pyesa dito sa binubuo kong project bike, si Project Beatoy. Halos mga kaha na lang yung kailangang ikabit para tuluyan na natin to matapos.
Hay.
Bale, ito na nga pala yung day 8 ng pagkakalikot natin dito sa nabili kong napabayaan na Honda Beat Carb. Medyo na-pending na nga rin pala ako sa pagbubuo nito.
Medyo
Nagkaroon kasi ako ng problema sa kaha.
dalawa
2 linggo na kasi ako nag-aantay pero hindi pa rin talaga gumagalaw. Hindi rin kasi talaga ganun kadali hanapin yung pyesa nito.
hindi
Ultimo yung airbox, wala talaga akong mahanap na brand new.
gal
Galing Indonesia pa kasi yung kaha na ikakabit ko dito dahil Indo concept rin naman kasi yung pagkakabuo natin dito kay Project Beatoy. Medyo nabibiti na kasi si tropa sa pag-aantay niya.
medyo
Akala niya siguro ganun lang kadali magbuo nito. May mga pyesa naman to na mabibili mo sa online pero hindi lahat, kagaya nito mga hinahanap ko ngayon.
ito
Total na simulan na rin naman natin to, kailangan ko talagang tapusin to bago tayo uli bumuo ng project bike.
dahil
Dahil sa inyo ko rin naman to ipapamana kapag natapos hanggat maaari, ayoko talagang madaliin para kahit papano mas maging maganda yung resulta.
ta
Aminado naman tayo na hindi naman to pangdiinan na project bike pero isa lang masasabi ko, kaya naman makipagsabayan sa itsura nito sa ibang motor ngayon.
sigurado
Sigurado kasing mapepending tayo ng mahabang araw kung kada lahat ng piyesang kulang nito hahabulin ko pabilhin. Kaya sa mga taong araw-araw tumatambay dito sa page at naghahanap ng bagong upload natin, pasensya na kayo kung medyo nade-delay tayo sa paggagawa.
gusto
Gusto ko rin kasi na nakikita nyo kung ano yung problemang nai-encounter natin para dito sa mamanahin yung motor sa akin. Pero mabalik muna tayo dito sa mga sinasalpak natin na pyesa. Bali kinuha ko nga pala yung lumang body clip dito sa lumang footboard. Kung mapapansin nyo madalas sa mga binubuo nating project bike, kinukuha ko talaga yung original dahil mas makapal kasi ang kaysa nabibili ngayon.
kung kaya
Pagkalipat ko nga pala ng lahat ng body clip dito sa footboard, ipinwesto ko na nga pala yan dito sa batalya.
ba
Bagya ko nga pala yung tinulak papasok para lumapat dito sa butas na papasukan natin ng screw.
na
Nakalimutan ko pa palang isalpak tong throttle cable dito sa carb kaya kinabit ko muna. Medyo mahirap na kasing ialay niya kapag na-screw na natin yung footboard sa ilalim. Kaya nung sakto na nga pala yung pagkakapwesto natin itong cable, hinigpitan ko na nga pala yung lock nut niya para siguradong hindi gumalaw lalo na kapag nag-throttle tayo.
kaya
Kaya after ko maipasok yung cable dito sa ilalim ng footboard, saka ko nga pala inisa-isang ikabit yung mga screw niyan.
magpapalit
Papalit na nga rin pala tayo ng bagong handle grip, stock lang din yung ikakabit natin para lalong mas malinis tignan.
kaya
Pinwesto ko na nga pala tong dulo ng throttle cable na kinabit natin kanina sa car para mailagay naman dito sa throttle housing. Pinasok ko lang yung kalahati ng thread tapos sinalpa ko na nga pala dito sa manobela.
pin ta
Tapos bahagya ko nga pala tinetesting kung may sumasabit, buti wala kaya kinabit ko na nga pala yung mahabang screw niyan.
kaya
Kinuha ko na nga pala tong sunod na pyesa na ikakabit natin, bali gauge lens naman to.
medyo
Medyo marami-rami na rin kasing gasgas yung nakakabit sa luma para mas lalong brand new tignan, kakabit natin tong bago.
dito
Ito nga pala nakasalpak yan sa bato kaya kinuha ko na rin tong ipapalit natin para isang hugutan na lang tayo.
may
Tatlong screw lang na nakabit dito sa gauge papunta dito sa batok, yan lang yung tinanggal ko.
balik
Bali kakapalit lang daw ng mga switch nito bago natambak pero para makasigurado tayo, papalitan na lang din natin ng bago.
dalawa
Dalawang set na nga rin pala yung binili ko para kung sakaling makapagbuo ulit tayo ng ganitong motor, at least kahit papano may stock na rin tayo.
kaya
Isa-isa ko na nga pala tong pinasok dito sa butas, medyo hindi naman kayo maliligaw dito dahil magkakaiba kasi yung shape niyan. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakalagay natin ng switch, Pinuwesto ko na nga pala yun dito sa manobela, tapos nilagay ko na itong magkabilaang screw.
kaya
At kung may plano na nga rin pala kayo magpalit ng handle grip nyo, kung medyo luma na, ganito nga pala yung diskarte ko sa paglalagay niyan.
Karamihan
Kasi sa mga naglalagay ng handle grip, nilalagyan ng grasa o kaya langis. Ang problema lang doon, lalo kapag maaraw, siguradong iikot yan. Hindi kagaya nitong tubig na may sabon, lalo na kapag natuyo yan, siguradong mas maganda yung kapit ng grip mo.
N At
Para tuluyan na nga pala natin masikaso yung preno, ikakabit na nga pala natin tong caliper sa harapan.
N
Dahil hindi rin ganun kalakihan yung brake master nitong Honda Beat, mas mainam na tupat lang yung ikabit natin.
Bin
Nilihan ko na nga rin pala to ng alloy bracket para mas pogi lalo tignan.
At
Kagaya ng madalas na ginagawa natin, lalo na sa mga aftermarket na pyesa, meron talaga tayong kailangan diskartehan para mapasok natin to ng maayos.
Tumas
Matama kasi yung lock na tornilyo nitong floating disc dito sa bracket, kaya kailangan natin to tabasan. Buti na lang bahagya lang yung sabit, kaya konting tabas lang yung gagawin natin dito sa bracket.
Bun
Medyo delikado nga pala tong mga natatabas natin na tumatalsik kasi baka tumama sa mata natin, kaya nagsalamin muna ako.
Bal
Bale sa diskarte nga pala nito, pwede naman tayo sa shock na lang magtabas, pero dahil maliit lang naman yung kailangan natin tabasin, kaya okay na dito sa bracket na lang. Kaya kinabit ko na nga pala tong caliper para makita natin kung meron pa rin tatama, buti wala na talaga.
Kaya
Medyo naging assorted na yung design na bolt na naikabit natin dito dahil nagkaubusan na kasi ako.
Ga Pero
Okay na rin naman to, di hamak na mas malinis tignan pa rin naman kasi kaysa doon sa mga kalawangin na dating nakakabit dito. Kinuha ko na nga rin pala tong brake hose para maikabit na rin natin dito para sa mga susunod na video, tuloy-tuloy na natin mapagana tong buong preno.
Kinuha
Kaya nung naikabit ko na nga pala yung dalawang o-ring dito sa magkabilaang dulo, kinabit ko na rin tong banjo.
Kaya Medyo
Nagtatagas na nga rin pala yung lumang brake master na nakakabit dito, kaya para sigurado tayo na hindi matuluan yung kaha, binilihan ko na rin ng bago.
dito
Dito sa part na to medyo dumoble trabaho tayo dahil nakalimutan ko dito nga pala to pinapasok, kaya no choice, kailangan ulit tanggalin tong bato.
Pero
Basic lang din naman kasi tanggalin yan dahil dalawang screw lang yung nakalagay dyan, kaya hindi kakain ng oras.
Kaya
Para makita natin kung sakto lang tong brake master na ikakabit ko, tinespit ko na ng bahagya. Sinalpak ko na rin yung clamp, tapos nilagay ko na rin tong dalawang mahabang tornilyo dito sa taas tsaka sa baba.
Yung
Tipong kagagaling lang na maganon pa ako dahil nabagsakan ng rim dati ni Project Brusco, munti ka na naman madurog ngayon. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakahigpit ko dito sa clamp ng brake master, ikinonekta ko na nga pala tong brake hose dito sa taas.
Kaya Para
Sigurado nga pala tayo na walang leak ng brake fluid dyan, nilagyan ko nga pala ng o-ring dito sa magkabilaang dulo, saka ako pinasok dito sa thread ng banjo.
Kinuha
Kinuha ko na nga rin pala yung brake lever dito sa kabila para maikabit na rin natin tong brake cable dito sa likod.
Mas
Madali kasing ikabit yan kung dito mo uunahin kaysa dun sa likod mo isasalpak, medyo mahirap kasi hapitin yan. Kaya nung sakto na nga pala yung pagkakalagay natin yan, saka ko nga pala nilagay tong lock nitong lever.
Kaya Tapos
Kasi pinwesto ko na nga pala tong brake cable papunta dito sa likod para may konekta naman natin sa brake arm. Hindi pa nga pala ako nakabili ng bagong spring na nilalagay dito sa cable, kaya itong return spring na lang muna sa taas yung ikakabit natin.
Hindi Hinigpit
Pitan ko na nga rin pala yung lock na nakakonekta dito sa brake arm papunta dito sa spline para siguradong hindi tayo mabilugan.
Kaya
Pagkatapos ko nga palang i-connecta tong brake cable dito sa brake arm, tamang testing lang kumakapit, buti okay na tayo dito.
Kaya ibinalik ko na nga pala ulit tong batok para siguradong hindi magasgasan. Medyo masikip na kasi dito sa garahe. Bale, hindi muna tayo magbe-bleed ng preno para maipwesto natin yung pagkakalapat nitong brake hose. Baka kasi tumama sa kaha sa taas. Bale, ito nga pala yung huling ilalagay natin na pyesa. Ito namang kickstarter nito ni Project Beatoy. Gumamit nga pala tayo dito ng bago. Kaya nung sakto na nga pala yung pagkaka-adjust natin, nung nakita kong hindi ganun kataasan, saka ko kinabit yung mahabang tornilyo na lock nito. Halos kaha na lang talaga kulang. Tuluyan na nga pala natin matatapos to si Project Beatoy. Kaya abangan nyo yung susunod natin na video.
So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga naikabit natin na pyesa para dito ngayon sa day 7 nito ni Project Beatoy. Yun nga, kagaya ng nakita nyo kanina, sinimulan na natin ikabit yung caliper niya. Ayan, gumamit nga pala tayo dito ng Brembo na tupa. Tapos nilagay ko na rin tong brake hose, yung brake master, yung brake lever dito sa likuran. Tapos ito nga, hindi ko pa binlid tong pinaka-preno niya sa harap dahil kailangan pa kasi natin makita yung magiging forma ng kaha dito sa harap. Dahil hindi pa kasi dumadating yung binili natin, kaya naging no choice tayo. Yung luma nito, pinaayos natin tapos pinarepaint natin ng bago dahil yung estimate nung unang nabilihan natin kasi kinancel niya nung pang-una, kaya naghanap tayo ng pangalawa. Ang problema hanggang ngayon ay wala pa rin sa Pinas. So medyo gagahulin tayo ng mahabang araw sigurado kung aantayin pa natin yon. Kaya yun, pinagawan ko ng paraan pero pulido naman yung tumira nun. Papakita ko sa inyo kapag dumating na kung gaano kaganda pa rin yung sasalpak natin dito. Tapos yun nga, nilagay ko na nga pala yung footboard niya. Ayan. Tapos itong pangmalakasan natin na upuan. Ano siya, parang chessboard yung pinaka-style niya dito sa harapan tsaka dun sa likuran. Plano ko sana rito gagawin ko tong ano, yung medyo makapal na upuan. Ang problema, wala na talaga akong mahanap na stock seat. So, no choice tayo, tong luma yung ginamit natin, pero yun nga, binilihan natin ng pang-indo na seat cover. So, medyo trending kasi ito ngayon. MB Tech yan. Tapos yun nga, kinabit na rin natin yung preno sa likod. Sinalpak ko na sa brake arm yung brake cable. So yun, pansamantala, dito muna ito nagtatapos dahil wala pa talaga tayong panalpak na kaha. Pinipinturahan pa, pero siguro hopefully bukas dumating na yun para kahit papano sa mga susunod na araw ay mapakita na rin natin sa inyo yung magiging tindigan nito. Tapos yun nga, bago nga pala natin ito tapusin, konting update lang uli para dun sa ipapamana ko sa inyo na Wave Alpha si Project Kalikasan. Sa mga nagtatanong kung paano, sobrang basic lang. Mag-reg at mag-recharge lang kayo dito sa laro na ipapakita ko. Right? So yun na nga, ito nga pala yung Amber Game. Dito kayo dapat mag-reg at mag-recharge. Yun nga, kung bago lang kayo dito, ang gagawin nyo lang ay pindutin mo lang tong register. Tapos, lagay mo lang dito yung mobile number mo. Umisip ka na rin kung anong password yung gusto mo. Tapos, ilagay mo tong verification code dito. So, pag okay na yan, punta ka na dito sa login. So, ito na nga pala yung makikita nyong laro dito sa Amber Game. Ayan nga, kung naghanap kayo ng paglilibangan, meron sila ritong Dragon Tiger, Super Ace, Color Game, Mines, Mythical Animals, Tong It's Go at napakarami pang iba. So pili na lang kayo dyan mga sir ha. So sa mga magtatanong kung paano ka maglalagay ng pondo rito, yun nga, para mapamanahan kita kay Project Kalikasan, basic lang, click mo lang tong wallet.
Tapos, ayan, kahit magkano dyan, bahala ka na. And then, kapag nakapaglagay ka na nga pala ng pondo, syempre, pwede ka na maglaro. Ito, ipapakita ko sa inyo kung buenas tayo dito sa Dragon versus Tiger. So, ito nga maganda rito, pwede kayo rito tumaya ng pabarya-barya. Pwede piso, 5, 10, 50, 100. Tapos, pipili lang kayo kung Dragon or Tiger. So, pili tayo kahit na piso lang. Ayan, taya tayo kahit na piso. Yan, click natin yan. Tapos, dito tayo sa Tiger. So, automatic nga kapag mas mataas na baraha yung tinayaan natin, mananalo tayo kagaya niya, 7, syempre, panalo tayo dyan. So, kung magkano yung taya mo, ganun din halos makukuha mo. Ito, 0.95 kasi piso lang yung tinaya natin. Kung ayaw nyo na maglaro, pwede rin naman i-click nyo lang to. So, ayun, ulitin ko mga sir ha, sa mga nag-register dito, lalong-lalo na dun sa nag-recharge. Lapag nyo lang sa baba kung bakit kayo yung deserve para mapamanahan natin ng Wave 100 natin si Project Kalikasan. Malay nyo, buenasin kayo doon. Right?